Guys, nakakita na ba kayo ng asong kumakain ng saging? Bibigyan ko siya ng saging. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Babalatan ko pa nga eh. Wait. Ay, nagmamadali. Wait lang guys. No! Ay! Dito tayo, Tam. Kakain siya ng saging, guys. Go. Diba? Ayan. Ang galing ni Tamtam ah. Kain ng saging ah. Very, very good. Very good, Tamtam. Very good ang Tamtam ah. Okay na? Bus na? One more? One more pa? Tama na. Babush! Hello, I'm Tamtam.